Dito ako ngayon sa ano, Chipeco to, no?
Oo.
Chipeco Street, bentahan ng kalapati rito. Ito yung mga kalapati. Mga pwede rin pangarera to mga to.
Saan kayo?
Diyan sa Tanauan.
At Tanauan, Batangas?
Hmm.
Tagal ako doon.
Ha?
Matagal ako doon.
Doon?
Nine years ako doon kay Zenaida Lim de Mesa. Malapit sa ospital, sa Merkado.
Hmm. Ah, sa merkado.
Malapit ako doon. Sa tabing kalsada na Lim de Mesa. Zenaida.
Sinaida.
Oo, matagal ako doon. Nine years ako doon eh. Kaya,
Wala na yung bentahan ng ano ron eh. Mga manok.
doon sa Tanauan ko eh.
Oo, wala na.
Wala na tinanggal. Ang laki na ng pagbabago doon eh.
Sa Tanauan ng, eh, sa ano na ngayon, sa Lipa.
Nalipan na, marami.
Slaughter. Ano to, babae to? Lalaki.
Lalaki yan, yung blue bar. Ayan ang babae checker.
Ito. Parang mangingitlog na.
Malamang.
Ito, mukhang maganda to. Oh. Ano, mukhang maganda to. Mga budget meal. Mga pang-budget meal nyo dyan. Ito. Meron pa ron sa kabila. Tingnan natin sa kabila. Ito, may mga bantam sila rito. Bantam. Ito, mga bantam. Ito sa kahabaan ng ano, Chipeco. Tsaka ng ito sa Calamba. Napapasyal tayo rito. Ito nga, ang bentahan ng kalapati rito sa ano. Meron pa kayo rito? Yan na lang. Ito mga native. Ito may mga native pa rito. Oh, laki nito ah. Pag may pwesto na, pwede na to. Mga pili. Yan natin doon sa kabila.
Sa mga racing yung talaga.
Oh, ganda sana yun.
Pag nakagawa na ng kulungan.
Sa double cage na lang, mas maganda pa.
Ha?
Sa double cage. Ganito ho, double cage. Kaya alam, may presyo rin eh. eight fifty dun eh. Sa mga ano.
Kaya lang saan naman ilalagay? Dun lang sa loob.
Maganda yan, kahit pagpatong-patungin mo eh, yung isabit mo sa pader. May mga tigalawa ka lang na ano, tigalawang uh, concrete. Kakabit mo lang yan. Kakabit lang, patong-patong. Ganda yan tingnan.
Ah, ano muna ako? Bibili muna ako. Boss, thank you. Ayan. Ito, haba ng ano.
Yan po, sa kanto mismo ng Rizal. Rizal Memorial. Kanto mismo.
Ayan.
Yan ang mga kalapati sa ano.
Salamat.
Tay, dalawa. Kwenta na lang, dalawa.
Biyahe na tayo. Thank you, salamat.